Natukoy sa isinagawang inspeksyon sa mga water tributaries ng Pikit, Cotabato ang malawak na kumpol ng water lily o water hyacinth sa Pulangi River sa bahagi ng Barangay Paido, Pulangi. Nanguna sa naturang inspeksyon ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o M D R R M C at Incident Management Team ng lokal na pamahalaan ng Pikit. Pinag-aaralan nila sa ngayon ang planong desilting o pagtanggal sa naturang mga halamang tubig. Napipigilan kasi ng water lily ang natural na daloy ng tubig lalo na kung panahon ng baha, kung saan inaanod ang mga debris mula sa iba't ibang lugar tulad ng mga sanga ng mga kahoy at mga basura. Ito ang dahilan kung bakit umaapaw ang tubig baha sa mga low-lying areas tulad ng mga barangay na binaha kamakailan na dinadaluyan ng Calauag Creek. Kabilang dito ang Barangay Ginatilan, Lagundi, Manaulanan, Pamalian, Silik, Punol, Paido Pulangi, napalabas ng Rio Grande de Mindanao. Sinuri sa naturang inspeksyon kung gaano kalawak ang kumpol ng water hyacinth upang matukoy naman kung anong mga equipment o gamit ang kinakailangan para sa gagawing desilting. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.